Good morning mga kabady. Ayan, dumating na yung pare ko. Ayan. Bago tayo mag-umpisa mga kabady, intro muna tayo mga kabady. Ito yung gagawin ko muna sa inyo. Ayan yung gagawin namin, hagdan, tapos yung taas yan. Nakita ninyo mga kabady. Bago mag-umpisa trabaho mga tan kami dalawa ng pare ko. Intro muna tayo mga kabady. Mga kabady, magpuputol ako ulit ng bakal ngayon. Si pare nagagawa ng anilyo. Ayan. Yan na nga muna makikita nyo sa amin na ginagawa. Makikita nyo mga kabady yan pag nasa taas na kami. Ayan.
Ayan.
Oo.
Ayan yung mga
Iano mo na rin yung mga gawa din nila.
Ayan, ayan yung ginawa.
Ah.
Di ka naman galit.
Ay, syempre hindi. Basic.
Ayan, oh, ayan yung mga ano, mga gawa.
<laughs> Ulo to. Kukurutin talaga kita dyan eh. Uy, gandahan niyo yung buying list din, ha?
Ayan mga kabady. Ayan, ayan mga kabady ha. Yung bago nating kaibigan dito.
Hapon sa inyo mga kabady. Ito, may natapos na tayo kami ni pare. Ayan, poste. Tapos yun. Tapos ito. Ayan. Pag-umpisa talaga mga kabady. Ayan, hagdan. Gawa kanina yan. Tapos nag-anilyo. Ayan lang mga kabady yung may share namin dito na trabaho. Siguro bukas makikita ninyo yung magagawa namin talaga namin na maghapon. Kasi wala pa naman kami mga masyado talaga gawa ng umpisa pa lang talaga. Pero hindi pa talaga yan yung talagang trabaho. Pero pag na trabaho na yan, may poste na, natayo na yan, taga-sintada mga nasintadahan na yan, mag-umpisa na mga kabady, diyan nyo makikita yung talagang Kayarian, yung talagang yari talaga ng namin dalawa ng partner ko. Ayan, yan ang mga kabady yung mga i-share ko sa inyo at sana follow my YouTube lang mga kusa at sa Facebook page, sana follow ninyo yan at share na rin kayo at mag-comment at sana huwag kayong manawa sa amin ni pare na manood ng video namin kahit hindi ito ligid sa inyo na yung mga kasi mga karamihan ngayon mga kabady ang tinatangkilik ngayon ay yung mga kalukuhan. Pero ito sa amin na ano naman namin ito, ito hindi naman ito kalukuhan. Talagang ito may mapupulot kayo dito na mga idea para sa inyong mga bahay na gagawin. Ayan, yan ang mga kusa share ko sa inyo, mga kabady. Ayan, mali na naman ako kasi bago lang eh. Mga kabady, ayan, at lagi lang tayo mag-ingat at shout out sa inyong lahat. At sana huwag kayong manawa sa amin ni pare. God bless at lagi tayong mag-ingat sa trabaho mga kabady. Basic lang.